Magsasagawa ng malalimang investigasyon ng Malacañang hinggil sa pagguho ng bagong gawang Cabagan Santa Maria Bridge sa Isabela. Inihayag ito ni Palace Press Officer at P C O Undersecretary Claire Castro makaraang lumabas sa initial findings na underdesigned ang tulay at para lamang ito sa mga maliliit na sasakyan. Lumabas din sa initial na investigasyon na nagsimula ang konstruksyon ng tulay noong twenty fourteen at ninety percent ng konstruksyon ay isinagawa sa ilalim ng panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang nakikita po, sabi nga po natin, ito ay nag-start noong twenty fourteen at uh, lumalabas po na ninety percent ay naisagawa ito sa panahon po ni dating Pangulong Duterte. Ang sabi po ay nagkaroon po ito dahil sa mga earthquakes, sa kung ano mang, sa, ta- sa tagal ng panahon, hindi na siya naging matibay at kailangang i-retrofit sa panahon po ngayon. Ang nakikita po uh, so far ay nagkaroon ng under-design. Uh, lumalabas din po sa investigasyon na ito po talaga ay um, para sa mga light vehicles sa ayon do sa disenyo. Yun pa lang po ang initial investigation, but ang sabi nga po, eh, hindi lamang po uh, ang nakaraang administrasyon ang pwedeng pananagutin dito. Lahat po hanggang sa ngayon, kung sino po ang maaaring naging uh, may liability dito, kung meron man, lahat po yan ay dapat managot.
Sinabi rin ni Castro na maaari ring managot sa insidente ang may-ari ng tatlong dump truck na dumaan sa tulay na naging sanhi ng pagguho nito. Ito ay dahil alam naman anya ng mga truck na ang tulay ay dinisenyo para sa mga maliliit na sasakyan lamang.